Hanggang fifteen thousand pesos na ayuda sa mga nalugi dahil sa price cap sa bigas. Pero habang wala pa yan, diskarte ng mga retailer, may bayad pati plastic kung murang bigas ang bibilhin. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Ayun nga po, kailangan po kami magbabayad dahil siyempre ito pong presyong forty-five ay puhunan na namin. Halos ganun din ang benta namin, ganun din puhunan namin. Ay doon lang kami sa lalagyan na bawi.
Wala naman kaso yan sa mga customer.
Mas nakakamura po kahit may dagdag na two pesos sa plastic. Doon sa binibila namin sa Kulo, nasa, ano yan, nasa fifty, fifty-five, fifty-five pesos po yung bawat isang kilo po.
Ang iba pang nagtitinda tulad ng sari-sari store na ito na mas pipiliin na lang itigil ang pagbebenta ng murang bigas kesa malugi.
Mahal po yung puhunan ngayon, tapos ibebenta namin ng mura lang, matatalo po kami. Mas okay po yung hindi na po na muna kami mag-stock, wala pong mababawas sa amin.
Karamihan ngayon sa mga palengke sa Metro Manila at Rizal, hanggang forty-five pesos kada kilo ang pinipiling ibenta. Kung forty-one pesos daw kasing ibebenta at di naman mabili, masasayang lang din daw ang pinuhunan. Mas nag-iingat kasi ngayon ang mga tindero, lalo't lumalaki ang lugi habang tumatagal ang pagpapatupad ng price cap. Dob
Dapat kung magbibigay sila, edi lahatin na nila, di ba? Hindi lang naman isang tindahan na nalulugi dyan. Oo. Dapat din, kahit ganito, katulad nito maliliit na tindahan, mag-focus din sila, hindi doon sa malalaki lang.
Kanina nagpulong ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Trade and Industry para plantsahin ang pagbibigay ng ayuda sa mga apektado ng price cap. Tinatayang nasa fifty thousand retailers sa buong bansa ang posibleng makatanggap nito. Pero madaragdagan pa yan alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Isasama na rin kasi ang mga direhistradong retailer, pati na mga sari-sari store. Base sa guidelines na inilatag ng D S W D, fifteen thousand pesos ang matatanggap ng mga tindero sa palengke, hindi kasama ang mga supermarket at convenience stores. five thousand pesos naman sa mga may sari-sari stores. Bukas, sisimulan ang pamamahagi ng ayuda sa mga pampublikong palengke sa Quezon City, San Juan, Manila at Caloocan.
Yun nga lang ang included dito ay yung mga nasa mga pamilihang bayan natin, nasa mga wet and uh, public markets natin. Uh, what I'm saying is uh, yung mga sari-sari stores, they, they, they have to wait pa rin. Uh, baka kasi in a week or two pa natin sila ma-include dun sa ating program. Kasi mas uh, medyo mahirap yung validation sa kanila.
Ang D T I ang maglalabas ng listahan ng mga benepisyaryo. Para sa mga gustong mabigyan ng ayuda, pwede raw magpalista sa pinakamalapit na D T I Negosyo Center. Nagbabalita mula sa Frontline.
Ayan ha, so yung mga, mga negosyo dyan, dalhin niyo yung inyong mga business permits, yung inyong mga business documents, and then pumunta po kayo sa pinakamalapit na D T I uh, office at kayo po ay mag-claim.
Oh, kasi yung mga jeepney driver ngayon ha, hirap na hirap, mas madaling maklasify yung mga ano ha, yung mga jeepney drivers kasi may mga kailangan pagka kumuha ka may dala kang jeep. Dala-dala mo yung prangkisa ng jeep, di ba? Dapat ganun. Oh, so mas madali sana yung yung uh, pagka-classify sa mga aayudahan na mga jeepney drivers. Pati sa mga Grab drivers, papakita mo lang yung app mo na ikaw ay Grab driver, oh, at uh, makakuha ka na kagad ng ano, ng ayuda. Dapat ganun. Oh, so yung nga sa jeep, mas madali nang maklasify. Ang hirap-hirap pa magbigay. Eh lalo pa kaya dito sa mga tindera ng bigas, sa mga sari-sari store, paano kayo magki-claim? Ano yung uh, mga proof na kailangan nila? Tinan mo, hindi nila ipinapakita dito sa mga reports kung ano yung mga kailangan nilang supporting documents para maging eligible ka for the ayuda. O pagpunta mo ron, ako po ay nagtitinda ng bigas, magpapalista po ako. Pagpunta mo ron, doon nila sasabihin sa'yo kung ano yung mga kailangan mo. Maniwala ka. Parang Bureau of Immigration yan. Parang ikay papunta sa Hong Kong tas ayaw ka nilang paalisin. Yung pagkakuha mo nung ano, nung uh, listahan ng mga dapat mong i-provide, maniwala ka sa akin, mapipikong ka, uuwi ka na lang. Oo, kasi dapat ang gawin ng gobyerno is ngayon pa lang, ipaskil nyo na dyan kung ano yung mga kailangan nilang dalhin. Para pag nagpunta sila dun, wala nang pabalik-balik. Lugi na nga sila eh. Nagsakripisyo na nga sila sa inyo eh. Tapos ngayon, papupuntahin nyo sila sa D T I, namamasahe sila, tapos ilang balik-balik pa sila. Dahil lang dyan sa buwisit na sigurado akong napakarami yung requirement na naman. Oo, eh, tinan mo, di ba wala naman silang pinapakita? Generic yung sinabi nila kailangan, talagang nalugi ka. Pureba na nalugi ka. Eh, yun na nga, oh, mga jeepney driver na nga, oh. Hindi mo ba madali, hindi ba madaling bigyan yung mga yan? Oo, di ba? Pero hindi pa rin na ibibigay yung mga ayuda nila hanggang ngayon. Ang tagal-tagal na, nauna pa yun. Nauna pang nagsalita ang gobyerno na aayudahan yung mga jeepney driver, hanggang ngayon wala pa.
Yan at ang iba pang issue ang dahilan kaya hindi pinalusot ang hinihingi nilang budget. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
forty-one point two billion pesos ang hinihinging budget para sa twenty twenty-four ng National Irrigation Administration o N I A. Pero giit ng mga senador sa pagdinig kanina, dapat munang magpakita ng resibo ang N I A na karapat
Ay, hindi actually, Iskonians ah, uh, balita ko, may mga kilala akong mga nagbibigas. Ah, balita ko ang ginagawa nga daw nila, yung mga pinakapangit nilang bigas, yun daw yung ibinibenta nila as forty-one and forty-five. Para daw yung, kasi hindi daw nabibili yun eh, para daw bilhin ng mga tao. Ngayon, pag pinili daw ng tao yun, hindi na daw sila uulit, bibilin na daw nun sa susunod yung fifty pesos na. Oh, so may mga ganun din namang mga nagtitinda. Ngayon, paano mong mahuhuli?
Pag sinaing mo tapos lasang bukid. Pag sinaing mo tapos lasang dayami, ayun na yun. <laughs> Ibig sabihin, nabudol ka. Oh.
Dapat silang bigyan ng pondo. Si Senator Raffy Tulfo, sinabon agad ang N I A. Una, dahil sa kapalpakan umano sa pagpapatupad ng maayos ng programang patubig na nagresulta ng krisis sa bigas. At pangalawa ay ang mga proyektong hindi matapos-tapos o nakatenga lang.
Matagal niyo na po ang taong bayan, ang dami pong mga problema ngayon sa bigas. Ang taas na po ng presyo, marami na pong mga
Si Villar. Si Villar, ang layo na naman ng mga tingin, oh. Si Villar, nakatingin na naman dun sa mga lupain sa Nueva Ecija, oh. <laughs> Ma'am, sa harap po ang tingin, wag po sa mga kabundukan, ha. Baka maging subdivision yan.
tao hindi na makakain ng bigas na dahil hindi niyo po ginagawa na maayos ang inyong trabaho. Kasi kung ginagawa niyo na maayos ang trabaho niyo, imbis na gawin yung trabaho niyo, kinukurakot niyo po eh.
Pero paliwanag ni N I A Acting Administrator Eddie Guillen, kasama sa hinihingi nilang pondo ang operasyon sa irigasyon. Pero hindi yan umubra kay Tulfo.
Pag nagsinungaling po sa kami sa amin, ipapasite in contempt ko kayo, magpapadala po ako ng reporter doon, pipicturean ko, at isusupalpal ko po sa inyo dito.
Pero ano po yan? Style po nila yan, ma'am, para mabore kayo.
Diba? Para
Sabi nila, gusto niyo yan, di ba? Senate inquiry, Senate inquiry kayo, di ba? O di ayan, basahin niyo yan. Naiintindihan naman namin yan. Kung di niyo naiintindihan yan, bahala kayo sa buhay niyo.
guide namin. Binigay ko na sa inyo yung format eh. Pagawa mo yun. Para hindi tayo kino-question every time.
Depensa ni Guillen, sinunod lang naman nila ang format ng Department of Budget and Management.
G A A, ganito po yung format nila.
Eh, baguhin mo.
Hindi ko po namin mababago.
Baguhin niyo yung format niyo para wala
<laughs> Baguhin nyo, hindi nga man mababago. Baguhin nyo, hindi na namin mababago.
tayo.
Puta ng gobyerno to.